Minsan nyo na rin kang naranasan na may tumitig sa iyo. Ah, nakipagtitigan ka, subalit ikaw yung unang sumuko, ano?
Nangyayari nga sa akin yun.
Pero alam nyo ga na kapag nagawa niyo ito, nako eh, sa susunod na mayroong makipagtitigan sa iyo, nako eh, sila na ang unang susuko. Yun, magandang buhay na naman sa inyo mga kaibigan. Welcome back na naman sa ating munting channel. Nawain nasa mabubuti kayong kalagayan saan mang lupalop ng mundo kayo naroroon. So ayun na nga, alam nyo ga na walang sino mang pangkaraniwang nilalang ang makatititig sa iyo kapag nagawa mo ang pamamaraang ito. Ang gagawin mo lang ay sa umaga, ano, mas magaling kung unang Biyernes ng buwan, ano, ang gagawin nyo lang ay abangan nyo ang pagsikat ng araw. Titigan mo yung araw na hindi ka kumikisap habang binibigkas mo ng paulit-ulit ang mga orasyong ito. Kapag nagawa nyo iyan, eh, makakaya nyo ng titigan ng araw sa katanghaliang tapat na hindi kayo nasisilaw, yung kitang-kita nyo yung kanyang pagkabilog. At kapag ka nga mayroon tumitig sa'yo at tinitigan mo, nako eh, siya yung unang susuko. Matatakot din sa iyo ang mga taong may balak sa iyo ng masama kapag sila eh tinitigan mo. Ganon din ang mga hayop o ang mga aso na pakalat-kalat sa lansangan nga na kapag naglalakad ka, dumadaan ka eh, ang sama ng tingin sa iyo, ano? So titigan mo rin sila at sila eh matatakot sa iyo. Yo, hanggang sa muli, good luck at bless at ingat kayo palagi.